Punta tayo sa latest senatorial survey, Dan.
Correct.
Meron latest na naman. And this is yung nauna, I mean second, which we discussed during our last vlog bago ito ay that was conducted by Pulse Asia.
Yes.
Pulse Asia. Ito naman ay SWS, Social Weather Station, under through the if you call it request, as requested or as requested by Stratbase. It's another I think it's another group in the Philippines at nag-request SWS. At ito ang resulta ng latest survey, and this was conducted between April 11 to April 15, pero lumabas yata ito during the Holy Week yung resulta. Number 1, Bong Go. Senator Bong Go. Number 2, 45% daw ang nakuha niya. Number 2, si Erwin Tulfo at 43%. Number 3, si Lito Lapid at 44%. Number 4, Tito Sotto. No, Lito Lapid is 34. Tito Sotto is 33%. Cayetano Pia, 33%, tie sila. Bato de la Rosa, 32%. Bong Revilla, 31%. Tie sila ni Ben Tulfo, 31%. Tapos, Abby Binay, number 9 at 29%. Camille Villar, number 10 at 28%. Ping Lacson, number 11 at 26%. And Manny Pacquiao, number 12 at 25%. And ito yung ayaw mong maging kaibigan, Dan.
<laughs>
Kasi nung sinabi kong kaibigan mo, eh, medyo dinadenay mo. Si Willie Revillame.
<laughs>
<laughs> Number 13 at 24%. O, humahabol. O si Imee Marcos.
Si Imee Marcos.
Sumunod kay Willie Revillame, magka-tie sila sa 24%.
Si Imee.
Ay si pareha silang rank. Number 13 silang dalawa. Si Imee at Revillame. Both garnering 24%. Susunod si Bam Aquino, 21%. Kasama niya si Kiko Pangilinan, former senator, 21% din. And ito yung ayaw mong maging kaibigan, pare. Si Phillip Salvador,
<laughs>
18%. He is number 17 to 18. And then, ito nasasayangan ako, pare, kay Benhur Abalos, sana makahabol.
I know, yeah.
18%, tie sila sa number 17 and 18 slot. Gringo Honasan, 13%. He is ranked 19 to 20. Si Marcoleta, as you were talking about kanina, before our vlog, ay 12%. He is number 21. Oh, Bosita Colonel Bosita. Number 22 at 11%. Jimmy Bondoc sa PDP Laban to, 9%. Number 23. All the rest ay mga PDP Laban naman. Si Lambino, yung kababayan mo.
Oh.
Rodriguez, Quiboloy, Hinlo, Mendoza. Wow, nasasayangan nga ako rito, pare, si Ariel Querubin.
Okay. Si
Yung pinsan ni Ruben, yung brad mo.
Yeah, correct. Si Senate Majority Floor Leader Tolentino, nandiyan ba? Wala? Di ba? He's also running for re-election?
Sandali lang. Nalampasan ko yata. Saan siya rito? Oo nga, alam ko.
Nalampasan ko yata.
Buti na mention mo, ate ka. Oh, I'm sorry. Senator Tolentino, you're the man of the hour.
<laughs>
Nakaligta ko. He is next to Marcoleta.
Anong place niya?
Sandali lang. Teka, no. Sandali lang, ate ka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 21, number 21 at 12%.
Wow.
Si pala, Marcoleta pala ka at saka si Ipe.
Si Marcoleta at si Honasan ang magkaparehas. 19 to 20 at 13%.
Pero ang ibig sabihin, Ted, delikado si Senate Majority Floor Leader Francis Tolentino?
He is number 21 only at 12%.
Oh my goodness.
But I hope na with this expose na sinabi niya, siya lang ang nakapalabas nitong ganitong klaseng mga dokumento.
Oo. Wow.
Magaling din yung mga tao niya.
Researchers niya. Because he's
I hope this will, sa next survey, palagay ko, he will be within the striking distance.
elevate his I hope so because he was a law professor also.
Until now.
Yeah, till na so bakit kaya yung mga magagaling medyo nasa huli? Like Senator Bam Aquino, saka si former Senator Francis Pangilinan. Pero alam mo, Ted, hindi nakaka-receive ako ng mga feedback from the Philippines.
Oh.
At yung mga enlightened electorate, they care or they root for former Senator Bam Aquino, si former Senator Kiko Pangilinan. Bakit nandiyan pa si Bong Go, si Bato at marami silang mga hindi ka nice-nice na mga qualifications? Bakit kaya nandiyan pa sila? Hindi ba parang hindi yata, parang bulag yung mga botante natin sa Pilipinas? Hindi ginagamit ang utak minsan.
Hindi ko maintindihan nga ang sistema ng mga kababayan nating iba. But we hope na iba na ang panahon ngayon. So dapat mag-iba na rin ang pag-iisip natin mga botante.
Oo.
Lalo na ngayon at tayo ay mapanganib ang sitwasyon natin kasi kalaban natin ang China.
Correct. Oo.
So hindi pwedeng magpadala tayo ng bobo sa Senado.
Oo. <laughs> Oo nga.
Because this is not a joking matter, mga kababayan, kasi ang mga senador ang magde-decide sa mga malalaking problema. Like yung mga nangyayaring sigalot doon sa West Philippine Sea. The president cannot act alone. He has to have a supportive Senate.
Correct. Pero nagtataka ako, Ted, bakit?
Now, kung paano magiging supportive at ang mga senador kung hindi sila well-learned, hindi na alam kung anong mga issue na hinaharap.
Oh, yeah.
So how can they act when the time comes for the Senate to make a decision.
Yeah. Oo.
Di ba?
Okay. Pero nagtataka ko, Ted, bakit sa balita, eh, in-endorse daw ni former Vice President Leni Robredo si Marcoleta. At si Marcoleta, eh, he was an avid, until now, he's an avid, an rabid and avid diehard supporter of the Dutertes.
Ayun.
He was also a co-author to close down ABS-CBN. Kaya nagtataka ako, bakit in-endorse ni Leni Robredo? But I think hindi makahindi si former VP Robredo at hindi susundin ng kanyang mga kakampinks o kakampi na iboto si Marcoleta dahil marami siyang kasalanan sa Pilipinas.
Nagtataka din ako, pare, kung bakit in-endorse ni Senator, ni former Vice President Robredo.
Former VP. Oo.
Kasi talagang you said rabid, but avid naman ang follower siya.
Oo.
Avid follower. But some people say rabid, pero ako avid follower.
Die hard. Oo. Oo.
Ani at supporter, active supporter ni Presidente Duterte na siyang tormentor ni Vice President Leni Robredo when she was Vice President.
Oh, yeah.
For the whole 6 years na nakaupo siyang bise, tinorment siya ng tinorment ni President Duterte. And here comes Marcoleta, who is the one of the biggest defenders of President Duterte.
Oh, and I don't
I-endorse niya. So nagtataka ako dyan. Anong nangyari?
Siguro dahil hindi niya mapahindihan, sige lang, pero palikod that kind of endorsement, if ever, it's not a sincere endorsement yon. Hindi talaga bukas sa kanyang kalooban na <laughs> in-endorse. Siguro dala lang yan ng pagpunta niya ron kasi nakita ko sa social media na nagkausap nila.
Well, I hope na magkatotoo ang sinabi mo na hindi tunay na endorsement.
Oo, parang
Kasi nakakatakot niyan eh, marami pa rin following si Leni Robredo.
Oh, yeah.
Marami pa rin following yun.
Parang half-baked lang yon na endorsement. Hindi sincere na endorsement yon. Para lang matapos sige, para lang kwan siya. Siguro kinulit siya ni Marcoleta, but sa mga nakikita ko dan sa social media ng mga intelligent voters at they don't want Marcoleta to win.
Oo.
Yeah, at hindi lang intelligent voters, pare.
Oo.
Yung mga ABS-CBN fans, yung mga followers ng ABS-CBN.
Oo nga. Yes.
Marami yan. Kasi wala na yung mga telenovela nila, biglang nawala.
Oo.
Yung paborito nilang pinapanood araw-araw, di ba?
Oo.
<chuckles>
Yeah. Na laid off sila, wala silang
At saka ba, paborito nilang artista.
Oo.
Oo.
Kaya pang-ilan si Marcoleta diyan, Teddy? Sa listahan mo, nasa top 20 ba siya o top 15?
Sa survey na binasa ko, nandito siya sa 1, 2, 3, 4.
Oh.
Okay, dali lang ha. Number 19 to 20.
Ah, hindi mananalo yan.
Aha. Kasama niya si Gringo Honasan. Alam mo, nasasayangan pa kong isa maliban sa mga sinabi mo kanina na si Francis Tolentino.
Kasi yung mga
Si Abalos, pare.
Oh, Abalos, yes. Pwede rin siya.
He's a lawyer at yung kanyang track record and experience as a government official, hindi mo matatawaran yan.
I know. Or probably
From mayor to congressman to cabinet member. Wow, he's
Oo nga.
due for the Senate.
Correct, oo.
Oh, kagaya ng sinabi mo rin, si Kiko Pangilinan, another lawyer.
Oo.
Ito mga kailangan natin sa Senado. Kaya mga kababayan, mag-isip-isip kayo dahil kagaya ng sinabi ko, we are in a critical situation now. Dahil kita niyo naman nangyayari araw-araw sa West Philippine Sea ay kahit na civilian na vessel natin ng Bureau of Fisheries, maghahatid lang ng
Supplies.
ayuda, supplies, ayuda sa mga fishermen, pare, yung BFAR vessels, maghahatid ng ayuda sa mga fishermen natin ay hinaharang.
Yeah. Oo.
Eh lalo na yung Navy vessel natin na maghahatid naman ng supply sa isang sa Pag-asa, sa isang barko natin doon.
Oo.
At hinaharang.
Hindi lang hinaharang, hinaharas.
Oh, at hinaharas. Eh, nakakatakot ang sitwasyon ngayon ng Pilipinas, mga kababayan namin, na mag-isip-isip tayo mabuti, yung mga mahilig na bumoboto ng mga walang experience, ni isang experience ay wala, alam, kilala nyo na sino mga ito.
<laughs>
Pero nga ang isa dyan na entertainer, Na nung na-interview siya, nung nag-file siya ng kandidatura for the Senate, ang tinanong sa kanya, it's a basic question. Ask from anybody. So therefore, dapat masagot mo dahil alam mong tatanungin sa iyo yon, di ba? Ang tanong, ano ang plano mo pag nanalo ka na maging senador? Alam mo ang sagot niya? Ay, magplano ako pag nanalo ako, saka lang ako magplano.
Oh, okay. Wala siyang plataforma.
In other words,
Wala siyang adhika.
kahit na Boy Scout lang ang pinupuntirya mong leadership position, dapat may plano ka bago ka tumakbo.
<laughs> Oh. Oo nga, wala siyang kuwan.
Iyan mga kababayan, huwag niyong botohan yung taong yon. Ginagawa niyang biro-biro ang pagtakbo sa Senado. Ito, mahirap na trabaho maging senador, mga kababayan. Tandaan nyo, huwag kayong magpadala doon ng walang alam. At lalo na yung walang plano.
Palagay ko, Ted, yung mga ito siguro, pag nanalo sila, now they don't really discern well what they are voting. Malamang na pag na convict si, o pag impeachment na ni Sara, boboto sila kay in favor of Sara. Yun ang kinakatakutan ko, Ted, eh.
Malamang na mangyayari yan.
Malamang mangyari. Dahil katulad itong si Marcoleta, right or wrong, na alam niyang mali yung ginawa ni Sara Duterte, na hindi niya ma-identify or walang existing na Piattos, Grace Piattos, o mga kung saan niya dinala yung 125 million pesos. Alam na ng majority of the committee members ng Quadcom, Good Government, in-impeach siya. Palagay ko, baka hindi siya ma-convict. I don't know. Ted?
625 million pare, yung the amount at issue doon sa confidential funds, di ba?
Oo, 125 million.
No, 625.
Ah, 625.
Confidential funds from the Office of the Vice President and the Office of
Mas malaki-laki pala yung in 11 days. Iba yung in 11 days?
Secretary of Education.
Yung 125 million, kaya nalito ka, ay hinahabol naman ng gobyerno kay Bong Revilla. Maalala mo na Bong Revilla was charged for over the use of his PDAF.
Okay.
PDAF funds, otherwise known as pork barrel. Now, ito yung pondo na pinakialaman ni Napoles. Maalala mo si Napoles?
Siyempre, oo.
Si Bong Revilla ay isa sa mga legislators na ginamit niya. At nagpagamit naman si Bong Revilla.
Nakinabang.
Now, ang na-convict ang kanyang chief of staff, certain Mr. Cambe, Cambe o Camba. Si Bong Revilla ay hindi na-convict sa kasong yon, pero nakapagtataka yung desisyon ng Sandiganbayan. He was set free, pero inorderan niya si Senator Revilla ibalik ang 125 million. So, 125 million nga na pesos ang dahilan kaya merong kaso.
Oo. Pero ayun, hindi niya binalik.
Si Bong Revilla at saka yung chief of staff niya at saka si Napoles.
Oo.
Pero Bong Revilla was not convicted. Ang kanyang chief of staff ang na-convict. Pero si Senator Revilla was set free. Pero pinababalik yung pera sa kanya. So, how do you interpret that?
Eh, kwan lang yun, parang moro-moro lang yata yun eh. Moro-moro.
No, pero nakakapagtaka nga. I do not know now. Kasi the decision was like that. Na-convict yung chief of staff niya. Pero si Senator Revilla inorderan na ibalik ang 125 million.
Pero alam mo, may araw din sila. Ted,
So, ang gusto kong sabihin na, Dan, bahala na kayong mag-isip, mga kababayan.
Okay, of course.
Tungkol kay Bong Revilla, yung paborito niyong artista. Yung may agimat. May agimat siguro kaya hindi siya na-convict pare. At nakasalalay sa inyo ngayon ang desisyon after na ganon ang nangyari sa kaso niya, na bagamat siya ay binigyang pinawalang sala, pero pinababalik naman yung pera sa kanya. So, how do you interpret that? Bahala na kayo mag-interpret, mga kababayan. At bahala na kayong mag-decide kung kailangan pang ibalik ninyo sa Senado si Senator Revilla. Alright, at also, Meron pang isang gustong babalik din sa Senado na parehas nilang entertainer, di ba?
Mhm.
O, ngayon, ay mga kababayan, ay tingnan nyo rin ang kanyang track record sa Senado. Matagal na siyang umupo doon. Karapat dapat din ba siyang ibalik ulit? So, pag-isipan ninyong mabuti yan kasi marami pang naiwan sa Senado na hindi epektibo maging senador, na nagkamali tayong binotohan. So, let's not commit the same mistake.
Gustong bumalik. Ay.
Kasi pagpapadala tayo ng walang gagawin doon. So, ang makinabang hindi taong bayan.
Mag-text lang.
Ang makinabang ay yung taong pinapadala natin na walang ginagawa. At let's stop sending clowns to the Senate.
<laughs>
Not at this time. Patapusin muna natin, mga kababayan, ang hidwaan between the Philippines and China. At pag smooth sailing na ang panahon, eh, kahit artista na lahat siguro maging senador sa atin.
<laughs> God forbid.
<laughs> Basta hindi critical ang sitwasyon ng bayan natin. Because the senators have a crucial part to play during dangerous situations such as this. Okay, Dan, you were saying something?
I think na ay alam ko na ang tinutukoy mo. May isa, yung isang artista dyan na pabalik-balik.
Yeah.
Yung artistang taga Pampanga na na-involve sa Pogo.
Yeah.
Ay, what a nerve, ano ha? Malakas pa rin ang loob nilang to run for re-election. At very controversial sila. I don't know the reason why, or they are blinded or nagbulag-bulagan ng botante natin. I hope this time medyo iboto yung natin yung karapat-dapat, mga kababayan, diyan sa Pilipinas. Hindi lang dahil artista, hindi lang dahil sikat, hindi lang dahil celebrity, but iboto natin yung talagang karapat-dapat na alam natin ang kanilang mga plataforma. Kaya magising na tayo, mga kababayan. Sabi ng sa akong kapatid, "Huy, gising!" Kasi
Yeah.
we have chats. So sabi nila, "Gumising na kayo."
Mga kababayan, so malapit ng eleksyon, so sana'y gumising tayo at mag-isip ng tama pagdating ng eleksyon.
Okay, well said, Dan. And let's hope for the best. At kami muna, mga kababayan, ay magpapaalam na kami ni Dan at sana nasa mabuting kalagayan kayo palagi at pagdasal natin na ang crisis na nangyayari sa atin ngayon, na especially between China and the Philippines, ay malalampasan natin. At let's pray to God Almighty that this shall come to pass at walang mangyari masasama sa atin.
Okay, so see you again next time, mga kababayan at ating mga taga-subaybay sa ating programang ito. Sana continue watching us so that we can be enlightened by our opinion so that our country can move forward and be, should I say, ayaw kong sabihin yung to be great again, but the country can move forward so that we will not be left behind.
Yes.
Okay.
Alright, mga kababayan, at bago kami tuluyang magtapos sa video session na ito ay pakiusap ulit na kung maaari lang ay mga hindi pa nag-subscribe ay please subscribe dito sa ating channel, OrodeoTV channel, and paki-like na rin at paki-share na rin ang ating vlog. Thank you so much for watching and let's hope for the best for our country. Bye-bye.
Bye. See you again.
See you again.